Alright, good morning sa inyong lahat mga kababayan. J D B uli, ang inyong abang lingkod. Pag-usapan natin ngayon ito. Um, diyan ho kasi sa Maynila, di ba, nung natapos yung nakaraang halalan ng twenty twenty-two, nako, si Isko Moreno ho. <laughs> Sabi rito sa balita oh, ng D W I Z, eight eight two. Kabataang B B M supporters, inapi ni Mayor Isko Moreno. May twenty-two yan ha. Binembang po ni Isko Moreno. Oh, anong ginawa ni Isko rito? Yun pong uh, basketball court na yan, ay basketball ring na yan, ah, pinagiba niya. <laughs> Pinakatay niya ho yung, ano, yung uh, basketball na yan. Sabi rito, ah, uh, teka, ayan o, nagulat ang mga kabataan ng three two nine Lope de Vega sa Maynila. Ewan ko alam to ni Mami Peng. Uh, matapos ipag ipagiba ng pamunuan ng Manila Traffic Bureau, M T P B, uh, at ng uh, Department of Public Service. Pero tignan niyo ho yung klase ng court. Donated po yan ng City Hall ng Maynila. Oh. <laughs> Sa kanila ho galing yan, yung, yung court na yan. Hmm. Eh, sabi rito, ang kanilang basketball court nang wala umanong koordinasyon sa kahit sinong opisyal ng barangay. Langya. Kumbaga, binawian sila ng, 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 ano, ng uh, basketball court, ng ring. Oh. Sabi niya, napag-alaman noong May fourteen, twenty twenty-two, Friday, nagpunta raw sa kanilang lugar yung tauhan ng M T P B. Ginawan po ng kwento na yan daw pong uh, basketball court na yan ay uh, ano, uh, nagagamit daw po bilang sugalan. Okay? Yun po yung uh, akusasyon diyan. Kaya sabi rito, ayon sa ilang tauhan ng nasabing liga, naging maayos naman ang kanilang naging usapan at hinikayat silang magtungo sa City Hall ng araw ng Lunes, May seventeen, upang kausapin hinggil sa nakuhang impormasyon ng pamahalaang lungsod na ginagawang <laughs> sugalan ang basketball court. Subalit May fifteen, seventeen sila pinapupunta. May fifteen po, agaran lang umanong giniba ang Lope de Vega Basketball Court na walang nagawa maging ang opisyal ng barangay sa naging aksyon ng pamahalaang Moreno. So two thousand katao po ang apektado doon. May one hundred eight teams na lumalahok po sa mga paliga nila. At pawang mga P B B M supporters po. Kasi ang Maynila, lugar po yan ng mga Marcos loyalist. No. Kaya sabi, sinabi ng mga manlalaro na wala naman silang ginagawang, wala naman silang ibang hangad kundi magkaroon ng mapaglilibangan. Diba? Para makaiwas sa illegal na droga o anumang masamang bisyo. Yan. So two thousand seven pa raw po yan sila nagkakaroon ng liga dyan sa lugar na yan. At wala silang napap-, diyang napapaulat ng mga untoward incidents <laughs> katulad niyan o incidents, di ba? At dahil na rin ilunsad na basketball program sa barangay, naging drug clear ang nasabing lugar. Sino po naglunsad niyan? Si Yorme. <laughs> Nung natalo po, natalo, nung natalo po ni P B B M, ah, tinolongges yung mga taga Lope de Vega. O, tinanggalan ng kanyang binigay na basketball court. Alang hiya. Sabi nga nila, pinulitika kami ni Isko nung matalo sila sa aming barangay. O. 'Di ba? Pero ngayon naman ho, si Isko, aba, sumusuporta naman sa, sa mga paliga ng basketball. Pero bakit itong mga taga Lope de Vega noong twenty twenty-two, langya kay Yorme, binaya, binawian mo sila. Ah, hindi ka sports. Bina, tinira niya yung mga ta-, mga kabataan tuloy ang apektado doon. Meron pang isa rito po. Ito nga sabi rito ha, hindi namin makakalimutan ang ginawa mo, Isko, na pag-iba sa Lope de Vega Basketball Court noon matapos ang presidential election. Just imagine, um, May, ano ba, May nine ang election nung nakaraan, ano? May nine. O, tapos eh, isang linggo lang ang lumipas, huminga lang ng ilang beses, ayan na. Nagpagiba na. O, di, ka, di raw nila makakalimutan yan. Eto pa, meron pang isa. Sabi rito, uh, Manila City Engineer Armando Andres nilabag ang anti-graft and corrupt practices sa pag-demolish ng barangay hall ng supporter ni P B B M. <laughs> Ngayon, naalala ko itong uh, balita na to eh. So, dahil nga naman, ay, ngayon sinasabi nila, taga Palangka, kaya, Palangka yan ha, sa Barangay three oh six, Zone thirty, District three, Palangka Street, Quiapo, Manila. <laughs> So, nakasuhan siya kasi giniba nila yung barangay hall. Ang tanong po mga kababayan, bakit hindi ginawa yaan ang paggigiba ng basketball court kung ito po ay labag sa city ordinance? Di ba? Bakit hindi yan ginawa bago mag-eleksyon na giniba? At bakit nagbigay-bigay pa sila ng cover ng uh, court, ng basketball, basketball court? Pinapinturahan pa nila, pinaganda pa. Di ba? Kung yan itinuturing nilang labag, kung meron silang ganong ordinansa, hindi po dapat kayo namimigay ng ganyan. Na kumbaga binibigyan ninyo ng false hope yung mga kabataan, yung mga mga residente dyan, na exemption yan sa kan yan para makapaglaro sila. Di ba? Tapos eto, <laughs> pagkatapos ng ano, pagkatapos ng eleksyon, tumirada rin sila, barangay hall naman ang pinagiba. Hmm. Ngayon, diyan po sa Manila, may mga barangay-barangay kasi diyan naka-container van lang. Sampaloc nga meron diyan naka-container van lang eh. Nung minsan may hinatid kaming mga kabataan na na-curfew. Diba? So kung itong mga to naman po ay nagiging uh, obstruction sa daanan, bakit gigibain ng barangay hall? Anak ng putya. Bakit? Saan mo papapwestuhin ang mga barangay? Di ba? Saan sila pupwesto? Saan sila magsisesyon? Sa bahay ng punong barangay?
<laughs> Di ba? Anak ng putya. O sa ma-, sa City Hall ng Maynila ba? Magsesession sila? Saan tatao yung mga barangay tanod nila? Sa mga kanto-kanto? Nakawala, nakakawala ng ano yan eh, ng dignidad. Porke ba mga maliliit na mga, na mga kum-, na mga politiko, yung mga yan, di ba, ganun-ganun lang apakan ni Isko. Oh. Ganun niya lang tinotolongges. Di ba? Walang hiyaw. Yun nga eh, barangay na walang tanod, may napuntahan kaming ganyan. Nung, uh, nangatok kami, nakasarado yung barangay hall. Yung ibang napuntahan namin dati, ah, nung uso pa yung curfew, para ito isurrender yung mga kabataan, yung mga nak-, nakabantay po doon sa barangay hall, ano, yung mga, yung mga homeless, yun ang nandun natutulog. Yung mga opisyales, yung mga ta-, tanod, wala. Dapat sinusuportahan yan ng City Hall. 'Di ba? Hindi yan pin-, ginagantihan, hindi yan pinupolitika. Maling-mali kayo dyan. O yan, nademanda tuloy si Engineer Andres. O. Sumunod lang yan sa utos, mga kababayan. O. Kaya lang, nagkamali ng pagsunod. Dapat po ang kinasuhan dito, si Yorme. O. Marami pa yan. <laughs> Marami pa akong issue kay Yorme. Hindi pa ako nakakabawi sa kanya sa ginawa niya. Na, na naiinis kasi ko sa kanya sa ginawa niya na pagsisinungaling niya noon na si P B B M daw, yung issue ng ano ng um, estate tax na twenty, two hundred mi-, billion pesos, oh, na dating, uh, twenty-three billion lang, 'di ba? Na sinabi ko nga, yan ay bayad na yan, no? Kung tutuusin. Kasi ang ginawa doon, kinu-, kinompis-, kinonfiscate po ng B I R pagkatapos maglabas ng, I believe, Court of Appeals, yung ng desisyon nila na ang sinasabi, dapat ay gam-, dapat umisip ng lahat ng paraan ang B I R para makakolekta, makasingil ng buwis. So ang ginawa nila, kinonfiscate nila yung labing isang ari-arian ni Marcos Senior O, bakit? Kasi po merong hindi binabayaran ang pamilya niya na twenty-three or twenty-two billion pesos na estate tax. Ang sinasabi kasi nila na P B B M noon, alin doon ang mga ari-arian na binuwisan ninyo? Kasi dati, nagsim-, kung ilang, ilang properties lang yan, kalaunan, dinamihan nila ng dinamihan. Umabot na ng, ng trenta yata yan ng mga ari-arian na sinasabing kay Apo Lakay. Kaya gusto nilang malaman, yun bang, ah, twenty-three billion na yan, yan na ba lahat? That was nineteen ninety-seven yan eh. Yan ba yung lahat-lahat ng yan? Baka pag nagbayad kami dyan, sasabihin nyo yung additional, may babayaran pa kayo doon. Eh hindi po uma-action doon ng B I R. And then ang sabi nga, hindi na rin inaapila niya yon kasi nung lumabas yung assessment na yan ng two thousand twenty-one, Ay, two thousand, ano, two, uh, nineteen ninety-one, sorry, nineteen ninety-one, nasa Amerika pa sila. Eh, meron lang thirty days para i-dispute yan. How, how could they do that? 'Di ba? Na i-dispute yan. Ang meron lang sila rito, caretaker. Katiwala lang ron sa bahay nila diyan sa San Juan, o yung Ortega Mansion, no, na dating tinirahan ng ano, uh, ni Marcos nung siya congressman pa, kasama yung kanyang uh, unang ka-live-in, 'di ba? Diyan sa Ortega Street. Eh doon ako nainis dahil fact check ako ron. At naka-apekto ng di maganda yun sa channel ko. <laughs> Pinact check ako diyan ng uh, T V five at saka ng uh, nung, nung sinagot ko sila, ginantihan ako. Yun na naman uling issue na yon kasama si Rappler. Si Rappler kinopya lang yung sinabi nila. Di ginantihan ko rin uli, tumahimik sila. Ay nako. Anong nangyari tuloy, na-reduce yung pag, pag yung tag dito ng YouTube at ng F B, na-restrict yung F B ko, ang YouTube ko na-reduce yung pag-share nito ng YouTube. Kasi parang fake news peddler ako ang dating ko noon sa ano sa uh, sa YouTube. Kaya sabi ko, sige, yayariin kita sa eleksyon. Pag tumakbo ka uli. <laughs> At nako, nagkalat. Nagkalat naman itong mga impormasyon na to eh. Diyan sa SOCMED, nagkalat yan. Alright, so iwan na nga natin ito. Eh, sa akin lang, mga taga Maynila, no? Pumili kayo. No, hindi yung ano, hindi yung uh, puro ayuda yung inyong titignan. Wala na pong ayudang magaganap na katulad nung nakaraan. Okay? Ang ayuda ngayon eh systematic na dahil pinasailalim na maging yung uh, yung A K A P, 'di ba? Ang uh, nagdidili, nagdi-distribute na nito mismo ang ano na, ang uh, D S W D na, hindi na politiko. Oh. Ay nako. Okay? So kung titignan ninyo yung ganyan lang, nako. Kailangan merong konkreto at hindi binibenta yung mga ari-arian. Baka susunod ibenta na niyan yung ano, pinaganda niya na Manila City Hall. Sabihin nun eh, kasi hindi kumikita eh. Kaya ako po, kaya po natin binenta yung binibenta yung Manila City Hall, hindi po kumikita. Eh ba't ba pinaganda? Para malaki value. <laughs> Okay, uh, pag-usapan natin tong